Proudly standing beside me is Kate ng Sassy Squad. Isa lang ang target nila ngayon na makapag-uwi ng total cash prize of panalo rin ng twenty thousand pesos ang napiling child. Ano ba napili niyo, Kate?
Angat Pinas.
Angat Pinas.
Yes.
Ayan po, Angat Pinas. Now, it's time for fast money. Here we go. Give me twenty seconds on the clock. Magugulat ka kung ang isang lolo ay magkaroon pa ng baby sa anong age?
seventy.
Magbigay ng ibon na meron sa Pilipinas.
Maya.
Sa sala, something na pwedeng mabasag.
Vase.
Word na karime ng tan.
Can.
Ilang piraso ng underwear meron ka?
Seven.
Let's go, Kate. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Alright. Magugulat ka kung si Lolo nagkaroon pa ng baby sa seventy years old lang yun. Sabi, <laughs> sabi ng survey ay, yes. Magbigay ng ibon na meron sa Pilipinas, Maya. Nandyan ba ang Maya? Siyempre, sa sala, something na pwede mabasag, vase. Oh, yes. Survey. Wow, word na karime ng tan, sabi mo, can. Sabi ng survey. Yup. Ilang piraso ng underwear meron ka? Seven. Ang sabi ng survey dyan ay, yes, one hundred eleven. Kate, balik tayo. Let's welcome back Rita Avila. Sa tingin niyo po, ilan ang nakuhang puntos ni Kate?
Ako, magaling yung batang yan eh. Baka parang naka one hundred plus.
Magaling talaga. Yes, tama kayo. one hundred eleven to be exact. So, ibig sabihin, eighty-nine to go. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Kate. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Good luck.
Okay, thank you.
Ito po. Magugulat ka kung ang isang lolo ay magkaroon pa ng baby sa anong edad. Go.
seventy-five?
Magbigay ng ibon na meron sa Pilipinas.
Eight, uh, ibon, uh,
Ibon na meron sa Pilipinas.
itik,
Itik. Sa sala, something na pwedeng mabasag.
uh, ashtray,
Word na karime ng tan.
fun,
Ilang piraso ng underwear meron ka?
twenty. <laughs>
twenty. Let's go, Miss Rita. Ngayon, magugulat po kayo kung isang lolo ay magka-baby pa at seventy-five years old. Ang sabi ng survey natin dyan ay, wow, meron.
Lang.
Ang top answer ay seventy nakuha ni Kate. Magbigay ng ibon na meron sa Pilipinas. Ang sabi niyo, itik. Ang sabi, <laughs> ang sabi ng survey ay, uh, ang top answer po ay agila.
Oh my God. Agila.
sixty points ang agila, six zero.
Agila.
Sa sala, something na pwedeng mabasag, ashtray. Ang sabi ng survey ay, meron. Vase, ang top answer. Word na karime ng tan, ang sabi mo ay fan. Ang sabi ng survey ay, uy, ban ang top answer.
Wala.
Last, ilang piraso ng underwear meron ka? Sabi niyo, twenty. Ang sabi ng survey natin ay, Meron!
Wala.
ten ang top answer. ten. Ako, ito po. Pero, congratulations pa rin.
Sorry. Yeah.
Mag-uwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Congratulations.
Thank you for having us.
Wow, of course, of course. Congrats.
Thank you.
Okay.
Oo, tita.
Let's welcome back po Team Reyes. Maraming salamat, uh, Team Reyes. Sana sa uulitin.
Yes.
Bawi tayo?
For sure, yes.
Bawi tayo, ha? Maraming salamat po sa inyo muli. Thank you very much. And that wraps up another super fun Throwback Thursday episode this Super November. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud.